Yung mga kapaks yan. Nakita ko lang yung ano niya, yung butas niya. Yan na, oh. Lagay ko muna tong ating huli. So dito yun banda mga kapaks. Yan. Tingnan natin kung meron ba. Ayun. Mga kapaks, ah, ito yung lahat na nahuli natin. Medyo konti lang. Mga kapaks, ah, good morning ulit sa inyo dyan. Magandang umaga sa ating lahat. Ah, punta ulit tayo ng dagat mga kapaks. Ah, bali yung ano natin ngayon mga kapaks is ah, manguha tayo ng shell. Ah, siguro manguha rin tayo ng octopus pag may nakita tayo, pero yung goal natin ngayon is ah, mangunguha tayo ng shell mga kapaks. So yun mga kapaks, samahan niyo ako sa aking ah, panguhuli ng shell ngayon or paghanap ng mga shell. Yun naman yung gawing content natin ngayon mga kapaks. So ayun, may dala tayong balde. So shell muna yung sana makita tayo. So yun mga kapaks, tara samahan niyo ako sa aking pangunguha ng shell. Sana makita tayo, makarami tayo mga kapaks. Shell naman yung hunting natin ngayon.
Five minutes later.
So yun mga kapaks, ah, nakarating na tayo sa dagat. Yun. Mm, punta na lang tayo dun sa dulo. So yun mga kapaks, may mga tao na na ah, pumunta, nauna sa atin. Ah, Saturday kasi ngayon kaya maraming tao na maagang pumupunta. Wala kasing ano, yung iba wala na wala ng trabaho, wala pang ah, walang trabaho kasi Sabado na eh. Tapos yung iba walang klase mga bata. So yun mga kapaks, ah, punta tayo dun ulit sa dulo. Ganun pa rin, maaga pa rin mga kapaks. Mas maganda na maaga kasi hindi masakit yung init pa, wala pang init. Yan, may buwan pa. Yan. So yun mga kapaks, tara. Mga bangka dito.
So yun mga kapaks, tara punta tayo sa dulo. So yun mga kapaks, ah, dito na tayo sa ano, hibasan. Yan. So ang kukunin natin ngayon mga kapaks is uh, shell naman. So kung may makikita tayong bahay ng octopus, lagyan na natin. Tapos pag lumabas, kunin natin agad. So yun mga kapaks, may nakita na pala ako dito isa. Ito. Pakita ko sa inyo mga kapaks yan. Makita ko lang yung ano niya, yung butas niya. So yun mga kapaks, may isa pa dito. Yan. Ito naman is uh, tawag dito is uh, sudsud dito sa amin. Yan. Ito yung tinatawag na sudsud. So yun mga kapaks. Hanap tayo iba. Kung di lang mahangin mga kapaks, kaya kong kumuha ng marami ng ganun na sa malayo ko lang titignan, yung sa tubig lang. Yan, yan. Yung uh, anuhin mo lang sa silaw ng araw o sa liwanag. Para kasi silang umano mga kapaks, ah, gumagalaw yung tubig nila, parang bumubuga sila ng ano, ng tubig. Parang bukal. So yun mga kapaks, hanap na tayo. Yun mga kapaks, ah, ah, may mga nahuli tayo konti pa yan. Pero dito mga kapaks, kung gusto mo talagang yung shell lang talaga na hindi ka ano. Ito marami dito mga kapaks ito. Katulad nito mga kapaks yan. Yan. Ito mga kapaks, shell to, kaso kung ito lang yung ito yung kukunin mo. Ito yung dala-dala natin balde, kaya natin punuin to na sa loob ng uh, kulang-kulang thirty minutes mga kapaks. Kaya natin punuin yung balde. Yan, marami to dito mga kapaks. Tingin at uh, kung titignan nyo mga kapaks, ah, para lang siyang bato, pero ito shell to, kaso <clears throat> malaki yung lagayan niya tapos maliit naman yung ano laman. Kaya di natin dadalhin yan. Tsaka bihira lang tayo magdala niyan mga kapaks. So ayan mga kapaks, may nakuha tayo. Ayan. May laman yan. So ito mga kapaks, oh. Ito yung tinatawag dito na aninikad mga kapaks. Yan. Kaso maliit yan. Ah, ito mga kapaks, parang kung kung di mo kabisado yung ano niya. Ito. Ito shell to mga kapaks yan. Katulad ng pinakita ko kanina yan. Para siyang ano, para siyang talaba. Marami marami to dito mga kapaks. Hanap pa tayo bago tayo mag ano. Ito yan oh, para lang siyang bato. Pero yan oh. Yan. Hmm. So, ito pa. Para lang siyang bato mga kapaks. Pero may nangunguha naman ng ganyan mga kapaks. Uh, iniihaw nila. Pero tayo hindi tayo mangunguha niyan kasi mabigat yan eh. Yan oh, may malaki pa oh.
Hmm. Tignan mo siya, para lang siyang bato. Pero shell to mga kapaks. Yan. So ito pa. Oh. Marami ito dito mga kapaks. Sobrang dami mga kapaks. Yung isang balde mo kayang punuin ng kalahating oras. Ito, dadalhin natin to. Yan. Tsaka ito. Yan. Yung dumidikit sa bato. Ito pa mga kapaks. Ito lang yung mga dinadala natin mga kapaks. Pero yung katulad nun ng mga ganun na ano, ganong shell. Ito. Yan. Marami dito mga kapaks. Kung lang, uh, kung yan lang yung kukunin mo, sobrang bilis mo lang makapuno ng isang balde. Ito, ito dalhin natin to mga kapaks. <clears throat> Medyo malaki-laki to mga kapaks eh. Ito yung tinatawag na aninikad dito sa amin mga kapaks. Ewan ko lang kung anong tawag sa iba nito. Yan. Tawag siguro nito sa iba aliswi or basta sa amin dito aninikad. Ito pa. Kaya tinawag ng aninikad to dito sa amin mga kapaks. Kasi pag hinawakan mo yan sa kamay, ah, kung tatagal yan sa kamay mo, parang sisipain yung kamay mo. Itutulak ng ano yan, yung yung laman ng shell. Parang kung in, sa Bisaya mga kapaks, sikad-sikad, ah, in Tagalog, parang sisipain ka ba? Ito pa. Yan. Gusto ko sana mga ano mga kapaks, eh, yung titingin ka lang sa tubig tapos makikita mo yung uh, yung mga shell na bumubuga. Mas madali yun. Pero maalon yan. Hindi sila makaano. Pag maalon kasi mga kapaks, yung buga nila is uh, hindi sila tumatagal. Kasi na ano sila na ang tawag dito na nagugulo yung tubig. Kaya hindi sila bumubuga. Kaya dito muna tayo mga kapaks.
Hanap tayo ng mga aninikad. Pero pag season ng mga aninikad mga kapaks, sobrang dami dito mga kapaks. Tabi-tabi lang. Tapos kumpulan. Sa ngayon hindi pa season ng aninikad eh. Kung yung lakad mo dito mga kapaks is dire-diretso lang, hindi mo talaga sila makikita kasi para lang silang ano, para silang bato. <clears throat> Pero pag sanay ka na, dandahan lang yung lakad mo, tapos yung tinitignan mo yung bawat bawat inaapakan mo. Minsan naapakan mo lang yan sila. Pero tignan mo rin yung dinadampot mo kasi may mga umang din na ganun eh. Yung tawag dito, yung parang parang crab na pumapasok sa ano, sa shell na walang laman, tapos sila na yung namamahay doon. So sa ngayon di ata tayo manguha ng ano, ng octopus, pero pag may nakita tayo mga kapaks, ah uh, siyempre lagyan natin. Baka sali na, ah, baka sakali tayo na lumabas. So yun mga kapaks, hanap muna ako ng magandang spot na makakarami tayo ng shell. Umang. Tingnan nyo naman yung ano, yung lawak ng lutay dito sa amin mga kapaks. Hanggang, hanggang doon pa yan sa dulo yan. Ayan, hanggang sa kabila. Tapos sa likod ng mga barko na yan, meron pang lutay dyan na malaki. Sa kabila. Dati wala pa yung mga barko na yan. Hanggang doon dire-diretso yung ano, yung low tide. Kaso tinabraho, uh, ginawang ano, ginawang pantalan or uh, anuhan ng mga yate. Kaya naging ganyan, hindi naputol yung low tide. Pero sa likod niyan mga kapaks, sa doon sa kabila, meron pang low tide doon. So yun mga kapaks, hanap tayo. Hanap tayo ng magandang spot.
Wala pa tayong nakitang bahay ng octopus. Ay, parang bahay ng octopus to. Daming ano, si origin mga kapaks. Dapat ano, tumitingin ka rin sa nilalakaran mo. Kasi pag di ka tumingin, sigurado baon lahat yan sa paa mo. So ayun, may nakita tayong ano, uh, ito yung uh, kung may tahong sa tabang mga kapaks or yung tahong na kulay green. Ito is uh, tahong to na kulay pula. Yan o. Yan. Hirap ang video na sa kabila may hawak tayo na ano. Yan. So maya, mamaya mga kapaks, update tayo sa ating huli kung marami ba tayo.
Six and a half hours later.
So yun mga kapaks, nakahanap na tayo ng ano. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kapaks na uh, kahit nasa malayo pa sila mga kapaks, tignan lang natin yung silaw ng araw. Pag may nakita tayong yung tubig niya is parang parang bubukal. Yun, may nakita ko dalawa. <clears throat> Yung isa nandun, sana yun, nawala. Tapos yung isa dito, yan. Ewan ko lang kung shell ba to. Parang umang. Umang to. Yung umang kasi mga kapaks, gumaganon din eh. Inaano nila yung tubig. Ah, yun, may nakita tayo isa dun sa unahan. Kunin natin. Yan. Kaso maliit siya mga kapaks. Yan. Ganun lang mga kapaks kung alam mo yung technique sa pangunguha ng mga shell. Maraming technique ng pangunguha ng shell. Yan o, may nakita tayo malaki-laki.
Yan. Kaso mga kapaks, hindi nyo nakikita sa video kasi andun siya malayo. Tapos uh, maliit lang yung ano niya, yung parang gumagano yung tubig. Pero tingnan natin to kung ano to. Yan na, oh. Lagay ko muna tong ating huli. So dito yun banda mga kapaks. Yan. Tingnan natin kung meron ba. Ayun. Meron. Ganun lang kadali mga kapaks kung alam mo lang yung ano, teknik ng pangunguha. <clears throat> Dapat sabayan mo yung ano, yung ano ng araw. Pero pag mataas na yung araw mga kapaks, bale yung araw andito na, hindi hindi naman siya masyado makikita yung ano. <clears throat> Kaya mas maganda yung ang araw andun pa sa dulo, yun. Para kita mo yung sa gilid, kasi pag masilaw na sa harap mo, andito na yung araw sa harap, hindi ka na makakita. Yun, madali lang mga kapaks, yan oh. Kung siya lang yung kukunin natin, napakadali lang kunin. Kaso dito maalon. Hanap tayo ng spot na siguro punta tayo dun. Yung may tubig tapos hindi maalon, mas maganda dun. Pag maalon kasi mga kapaks, yun nga, sinasa, uh, sabi ko kanina, pag maalon, hindi rin sila gumagalaw. Kasi naano yung tubig eh. Kaya pansin nyo mga kapaks, uh, yung lakad natin is uh, paatras kasi tinitignan natin yung ano, yung mga shell na gumagalaw. Parang ito mga kapaks, kaso ito, hindi to shell. Yan, kung nakikita nyo, yan, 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 maliit. Yan. Kita nyo yan mga kapaks, yan sa gitna. Yan, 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 yan. Tubig yan na gumagalaw. Kaso hindi yan shell. Pero meron doon sa unahan, oh. Parang ganyan siya mga kapaks yan, oh. Yan. Kaso hindi yan shell mga kapaks, ano yan, uh, umang. Parang ganyan siya, oh. Kung tignan mo sa ano, masilaw yan. Mga ganyan siya. So yun, may kukunin tayo.
Maliit ata yun. Hindi natin siya nakita. Dito lang yung banda eh. Ah, ito, ito mga kapaks. Yan. Yan. Yung pinakita ko sa inyo mga kapaks, parang ganun siya. Ganun na ganun talaga yung ano niya, yung galaw ng tubig. Kaso yung pinakita ko sa inyo, umang yun. Gumaganon din kasi yung ano eh, yung crab, yung mga alimasag, umang, o pati shrimp, gumaganon, gumaganyan din. Malalaman mo paglapit mo kung shell ba talaga siya kasi buhangin lang, wala kita, wala kang makikitang ano, wala kang makikitang ah, umang. Pag buhang, meron din, meron nasubukan ko na rin mga kapaks na ah, gumaganon siya pero ang naano natin, akala natin shell pero alimasag siya, malaking alimasag. Gumaganyan din kasi alimasag eh. Yan, may nakita tayo kaso mahina. Ewan ko lang kung shell ba to. Okay. Ay, sakit mo na. Shell siya pero nasa mailalim, nasa ilalim mga kapaks. So yun, iwan mo natin yan. May nakita tayong dalawa dun. Oh. Dalawang piraso. Sa gilid ng bato. So doon sa dulo. Yan. Yung isa nandito gumalaw. Yun, ito. Ito lang yun. Ingat-ingat din sa pag-ano mga kapaks kasi may sa pag-ano mo kasi may mga ano eh, yung ano sa dagat, yung ah, tumutusok sa kamay mo. Yan, ito yung mga kuha natin, ilagay natin sa balde. Yan.
Five minutes later.
So yun mga kapaks, lagay natin sa balde. So ito yung ito pala ang shell na to mga kapaks. Ito yung tinatawag sa amin dito na uh, sudsud. Pero sa tawag tawag dito ng iba is uh, litob. Pero yung litob talaga mga kapaks, iba yung litob, iba yung sudsud. Ito sudsud to eh. Yung litob is itim. Tapos dumidikit yun sa ano, sa bato. Yan.
So yun, may nakita pa tayo dito. Saan na yun? Nawala. Pati yung mga starfish mga kapaks, ah, gumaganyan din. Hindi na natin siya nakita. Hindi natin siya kinuha kasi may hawak-hawak pa tayo eh. So yun. Nawala siya mga kapaks. Minsan kasi titigil, tumitigil yan sila eh. Tapos bumabalik naman agad. Maganda mga kapaks is yung mga malalaki talaga na shell. Ang lalaki din ng ano ng tubig. So yun mga kapaks, ah, doon tayo siguro sa kabila. Yung walang alon doon. Hanap tayo doon. So wala tayong nakitang bahay ng octopus ngayon. Ah, ito. Shell muna yung pang kukunin natin. Ang dami mga kapaks. Yung sinasabi ko sa inyo na ano, yung kaya mong kumuha ng kahit isang balde pa. Marami dito niyan mga kapaks. Naka ano lang, you know, naka naka ano lang na nakalatag lang sa ano kahit saan. You know. Dami niyan dito. Marami ito dito. Ayan. Kung alam mo lang yung ano nila, yung hugis ng katawan nila, makikita mo sila agad. Yung iba nakabaon, nakalubog. Pero yung iba nakalabas lang lahat. Hindi kasi sila, sila hindi kasi sila katulad ng ano mga kapaks eh. Nabubulol tayo ah. Hindi sila katulad sa mga ibang shell na nasa ilalim ng buhangin. Sila is naka ano lang, naka nakalabas lang or nasa mismong labas ng buhangin lang. So yun mga kapaks, doon tayo sa may mga tubig. Ito yung huli natin. <clears throat> Kung masipag ka lang dito mga kapaks, libre na libre na yung ulam.
Pero yun nga, nakakasawa din mag ano, magluto ng shell. Kaya bihira lang ako mangunguha nito mga kapaks kasi mas naaliw ako pag uh, octopus yung hinahunting ko eh. Mas nalilibang ako sa ano, octopus. Kasi pag lumabas na yung octopus parang ang ganda tignan. So yun mga kapaks, update tayo. Mahirap kasi mag-video eh, wala tayong ano. Kanang kamay, ah, tagahawak ng cellphone, yung kabila naman. Mahirap kaya manguha tayo tapos update tayo mamaya pag marami na yung huli natin. Tapos uwi na tayo. Ah, ito pala yung tinatawag na litob mga kapaks. Ito. Ito ang tunay na litob. Yan. Ito ay sudsud. Ito yung tinatawag sudsud, pero itawag dito sa iba litob pa rin. Pero ang tunay talaga na litob mga kapaks, ito talaga. Yan. Yan yung litob. Nakalabas lang siya. So yun mga kapaks, hanap tayo. Update na lang tayo pag marami na tayong huli or pauwi na tayo. Malawak pa yung lutid. Mga kapaks, ah, ito yung lahat na nahuli natin. Medyo konti lang, pero para sa akin konti lang to. Ewan ko lang sa inyo kasi ako talaga, pag ako talaga na ano, marami, mas marami pa dito. Konti lang ngayon kasi mahangin kasi yung tubig na ano ng ano, hangin. So yun mga kapaks, yan yung huli natin ngayon. Yan. Ito yung ano mga, mga kapaks, ito yung shell na mamahalin yan. Mamahalin din yan. Yung tinatawag na kabebe. Tapos ito mga kapaks, ito yung, yung parang puso, parang heart. Yan yung huli natin lahat. Madali lang pag kung masipag ka lang at saka marunong ka dumiskarte kung paano manghuli, madali lang mga kapaks. So yun mga kapaks, ah, uwi na tayo kasi ah, papa <clears throat> ano na rin, mainit na rin. So lagay natin to sa balde. Yan. Binuhos ko lang siya sa buhangin para makita lahat. So yun mga kapaks, ah, uwi na tayo.
<clears throat> Solved na solved na sa ano to, sa sabaw, pero ah, tingin ko dito mga kapaks, bigay ko na lang to sa sa lola ko siguro. Yan. Pag may tiyaga mga kapaks, may nilaga. Ganun lang. Peace.